Bigo ang transport group na manibela sa layunin itong pilayin ang pampublikong transportasyon sa bansa. Ito ang inahayag ng pamunuan ng Metro Manila Development Authority o MMDA at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa isang pulong balitaan araw ng lunes, sinabi ni MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes na hindi lang ito ang una pagkakataon na nabigo ang grupong manibela sa kanilang bantang tigil pasada. Well I can say kung ang purpose po ng strike ay i-paralyze yung public transportation. Well nabigo po sila. Pero in so far as yung purpose na i-paralyze yung public transport at inconvenience yung ating pong mga mananakay ay tingin ko pangatlong beses na po niyang nag-fail. In general po tahimik naman po yung uh, situation sa ating mga lansangan. Ayon kay Chairman Artes ng pamahalaan ay hindi dapat i-hostage sa pamamagitan ng tigil pasada ng mga ayaw sumunod sa kautusan ng pamahalaan. Ang atin pong pamahalaan ay hindi pwedeng i-hostage ng banta ng economic sabotage or inconvenience ng commuting public dahil uh, lalong-lalo na kung ang dinidemand mo ay mali. Matatanda ang iginit ng grupong Manibela ang pagtutol sa jeepney modernization program ng pamalaan kaya sila nagsagawa ng rally at transport strike. Sa amin pong tingin ito po ay yung usual Monday morning foot traffic lamang pero just the same atin pong iyang nirespondihan. Hinanap din ni Atty. Artes ang sinabi ng grupong Manibela na aabot umano sa mahigit 200,000 na joper ang sasama sa transport strike. Ano ba na-achieve niya? Dahil nagsuspend ng klase, successful na siya. Unang-una, ang pinangako niya at ang sinasabi niya ay 200,000 ang sasama. Tingnan niyo po yung kanilang motorcade. I can give you yung footage. 25 to 30 lamang. 30 to be exact. Asan po yung 200,000? Para naman sa mga tsuper ng jeep, perwisyo lang ang hatid sa kanila kung sasali sila sa tigil pasada. Wala sir, di rin ako nakabiyahe kahapon eh. Walang pangkain yung pamilya eh. Hindi. Ba Bakit? Eh, walang pambili ng bigas pag ano, minto eh. Pero paano yung kapag hihaharangin oh, kayo? Harangin? Ah, wala na tayo magawa dyan. Uwi. Uwi kasi, ah, hindi natin alam yan eh, kung ano kung ano mangyari sa atin. Uwi na lang. Habang wala, biyay muna. Pero yung haharang sa inyo, yung driver lang din ano? Eh. Hindi ko alam. Yung iba naman yan, hindi eh. Eh, bihay lang muna kasi paano naman pambili natin ng pang-araw-araw upan ng bahay, ng mga college pa. Oh. Ibig sabihin tuloy-tuloy kayo ngayon? Tuloy-tuloy to. Kailangan, walang pagkain. Pero tuloy-tuloy kayo ngayon araw? Paano yung kapag may harang daw sa inyo para sumali sa strike? Iwas na, Iwas na lang. Iwas na lang? <laughs> bihay eh. Ang uh, gawa ng strike yan, eh. kaya kailangan na Uh, kailangan natin ng pera pang may mga anak tayong binubuhay. Yung iba naman, hindi na na mayroong tigil pasada. Hindi ko po alam na mag-strike ngayon eh. Ewan sinabi sa amin. Walang sinabi operator namin sir. Sa pahayag naman ng LTFRB, sinabi nila na wala silang naitala na stranded na pasahero sa buong bansa at hindi nakaapekto sa public transportation service ng bansa ang ginawang tigil pasada ng Manibela. Matatandaan na nauna nang sinabi ng transport groups o tinatawag na Magnificent Seven kasamang UV Express groups na tinaguri ang Mighty One na hindi sila sasali sa Tigil Pasada. Ang mga nambagita grupo ay dihamak na mas marami ang bilang kumpara sa manibela.